So, what's up mga tol? Yee! Ah, ito nga pala mga tropa ko, baka nagutom mo, kaya nagluto sila ngayon.
Shoutout po dyan sa Pilipinas!
Ano ba? Ano ba niluto mo ngayon, tol?
Kain tayo!
Ano ba yan niluto mo?
Noodles, noodles lang.
Alright. Ah, pang-ulam?
May sabaw tayo.
Ah, ayos yun ah. Ito, ay mga tropa ko, baka relax lang sila eh, oh. Ano ba masasabi mo ngayon?
Ah, alas siyete na dito kamo.
Kasi gutom ka na eh.
Nagutom ako, nagtinapay lang ako. Shout out, taga La Union.
Mm. Yun. Solid, solid yung mga tropa nila ni Boy Angas, mga tol. Ah.
Hmm.
Ay, ikaw, tol, anong masasabi mo? Bakit mukhang nagutom ka ata ngayong araw na to, ah?
Ah, parang umaga lang yung gabi.
Oo. Ayan guys, oh. May, kung makikita nyo kasi, alas siyete na pero maliwanag pa rin. Yan.
Hanggang bukas kamo yan.
Ah, nagutom yung mga tropa ko eh. Kaya food trip muna kami ngayon.
Pero sa may may ano ano na walang gabi.
Hmm.
Oo. Sa Alaska.
Mayroong ano.
Ito, bali may nagluluto noodles.
Ang Alaska, alas dalawang oras lang yung gabi.
Yan.
Grabe, no?
Noodles, pampahaba ng buhay.
Pero yung gabi nung ganyan lang.
Ah, gabi
Ga- Yung
Pahaba ng
na yun.
gabi na yan.
buhay.
Grabe, no?
Ah, ito naman, kanin, binabanatan.
Hindi talaga madilim.
May kanin na, may dilis pa, tsaka kape.
Tsaka may ano din ano na hindi sinasikatan ng araw.
Oo.
May tinapay pa.
Yung parang ang langit parang nagkukulay rainbow, yung mga ganun.
Ayan. Ah.
Oo.
Shoutout sa'yo, Romer! Ano ba masasabi mo ngayon?
Eto, food trip.
<laughs> Ayan, food trip kami ngayon.
Buhay ka hanggang gusto mo. Kumain ka hanggat gusto mo.